Sa ngayon, ang Earth ang tanging lugar sa buong universe na siguradong may buhay. Matagal na nating sinisiyasat ang kalawakan, Mars, Venus, Titan, Europa, pero wala pa rin tayong natagpuan ibang may buhay. Pero isipin mo, may bilyon-bilyong bituin sa universe at halos bawat isa ay may sariling mga planeta. Paano kung hindi lang pala tayo ang nag-iisa? Ito ang Kamangha-Mangha at tatalakayin natin ang 4 na planeta na mas ideal tirahan kaysa sa Earth. May isang kakaibang planeta na doble ang laki kaysa sa Earth, KOI 5715.01. Nasa tamang distansya ito mula sa kanyang bituin para magkaroon ng tubig at umiikot sa isang orange dwarf star. Ang ganitong klaseng bituin ay mas matatag at nabubuhay ng mas matagal kaysa sa ating araw, kaya posibleng umunlad ang buhay doon ng bilyong-bilyong taon. Ngunit may problema. Sobrang layo natin dito. Nasa 3,000 light years ang layo. Kahit gamitin natin ang pinakamabilis na spacecraft ngayon, aabutin tayo ng mahigit 100,000 taon bago makarating. Malay natin, baka sa hinaharap, makakarating din tayo dito. Trappist-1 System. Mas malapit-lapit 39 light years mula sa ating solar system, naroon ang Trappist-1 System. 7 mga planeta kasing laki ng Earth ang umiikot sa isang maliit na pulang bituin. 3 rito ang nasa habitable zone, pwedeng may tubig at posibleng may buhay. Ang Trappist-1e ang pinaka-interesting. Ayon sa mga astronomers, baka mayroon itong makapal na oxygen at atmosphere. Mas maganda pa kaysa dito sa Earth. Ngunit kakaiba ang sistema dito. Dahil sa sobrang lapit ng mga planeta sa kanilang bituin, posible rin ang isang bahagi ng bawat planeta ay laging mainit, habang ang kabila naman ay nagyeyelo. Nag-iiwan ng makitid na sinturon ng lupa kung saan maaaring mabuhay ang mga organismo. Isipin mo, kung maninirahan tayo rito, makikita natin ang kalangitan, ang iba pang mga planeta na napakalapit, parang malalaking buwan. Pwede ka pang magbakasyon sa ibang planeta na parang nagbabiyahe ka lang sa ibang bansa.
Kepler-452b o binansagang Earth 2.0. Ito ang tinaguriang Earth 2.0. Bahagyang mas malaki ito kaysa Earth. May taon na 384 days at mga buwan na eksaktong 32 days ang haba. May mas maraming lupa, tubig at mga kontinente. Pero may hamon. 5 beses itong mas mabigat kaysa sa Earth. Ang gravity dito ay doble, kaya ang bigat mo ay doble rin. At dahil mas matanda ang araw nito kaysa sa atin, baka nagsisimula na itong maglabas ng maraming radiation, posibleng dahilan para uminit ang planeta at mauwi sa runaway greenhouse effect. Kapag nangyari yon, baka maging parang Venus at mawala ang lahat ng buhay. Kepler-22b o binansagang Ocean World. Sa dulo ng ating paglalakbay, 600 light years mula sa Earth, matatagpuan ang Kepler-22b. Isa itong misteryosong planeta na balot ng karagatan na daan-daang kilometro ang lalim. Maaaring may kakaibang anyo ng buhay sa kailaliman nito, mga nilalang na parang mula sa ating mga panaginip o imahinasyon. Kung makakarating man tayo dito balang araw, tiyak na maraming sorpresa ang naghihintay. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, alin sa mga planetang ito ang gusto mong bisitahin?
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga episode na sadyang kamangha-mangha. Hanggang sa muli, adios!